Yan, hello mga labs, yan, magluto ulit tayo, kamote, with konting karne, at saka may bagoong na yan mga labs. Ito rin po yung bunga ng singkamas mga labs. Yan. Yan, lagay na natin. Ang bunga ng singkamas mga labs. Yan mga labs, lagay na rin natin to mga labs. Yan mga labs, susunod na rin natin ito. Yan, hahaluin ko muna mga labs. Titignan ko kung ano na. Yan. Dahil malapit na nga ito mga labs, yan, lalagay na lang natin, ilalagay ulit natin yung mga gulay niyang iba para sakto, sabay-sabay na silang maluto. Ay, mapapadami na naman tayong kain nito mga labs. Yan, at ilalagay ko na rin to mga labs. Yan, konting lutuan na lang mga labs at matatapos ng ating buridibot. Yan. Kainan na, kainan na. Salamat mga labs.